Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mama Sarah. So, ang tinderang vlogger from Batangas. Kumusta kayo? Medyo matagal-tagal na rin ako na hindi nakakapag-vlog. So, yon sa mga bago pa lang dito sa aking channel, ako pala si Mama Sarah. So, ayun, ngayon ay hindi tungkol sa ating sari-sari store ang aking i-video. So, i-share ko naman sa inyo kasi meron tayong mga bagong product na itatry ngayon. Yes, skincare po itong ating mga products na ating itatry. So, ayun, samahan nyo po ako. Anyway, nabuksan ko na sila. So, ipapakita ko na lang uli sa inyo kung ano yung mga na-purchase natin. Tapos, update na lang tayo kung ito ba ay naging effective sa atin. So, yun, samahan nyo po ako. So, anyway, if you haven't yet subscribed my channel, please subscribe at pindutin nyo na rin po ang notification bell for you to be notified every time meron tayong bagong upload na video. So, ayun, let's start! So, ayun nga mga guys. So, ito ang ating mga pinorchase from Shopee. So, first is ito dito sa pouch. Is from Series Beauty. Series Beauty Whitening Milk Soap. So, ari kasi ay trending. So, anti-aging and moisturizing na din siya. And, itatry natin siya kung effective sa atin. So, ito siya. Kulay white kasi milk na po. So, ito po siya. Ganyan na po siya. And may engraved na po siyang SB. Ibig sabihin, Series Beauty. And, ito yung kanyang packaging. Diba ang cute? Pink and blue ang combination. Excited na ako. I-try siya. Siyempre, that's galing to sa ating favorite vlogger, kay Riz. Yan, sana effective siya sa atin, no? Kasi, diba, si Miss Riz naman is maganda na talaga ang kanyang kutis. Sana gayon din, no? Malaporselana. And last na pinurchase ko. So, ito lang naman muna kasi itatry ko lang siya. So, itong kanilang Sun Milk na it has SPF 50 PA++. It's broad spectrum, anti-pollution, ayan, anti-tick fatigue, brightening, soothing to the skin, 0% white cast. So, meron na siyang 50 ml. Ang nandito naman is reveal, ayan. Reveal your most glowing skin while keeping it protected against sun damage. With Series Beauty Sun Milk, you can get the most out of one skincare product. Sun protection, hydration, moisture, and more. No wonder why this is a crowd favorite. So, let's see.
So, ito din yung kanyang laman. Okay, yan. Ang cute. Tsaka mura lang to. Para sa mga sunblock. Ito ay mura. So, ang kanyang expiration pa naman is 2025. So, napakamura na nito. Compare sa ibang product. Ay, compare sa ibang brand. And let's try kung may hiyang po sa atin. And last box is ito dito. So, ito naman po ay galing sa basta sa Shopee ko din siya in order. So, ayun. Meron po siyang pa-free. This one. Pa-free na patch na blackhead remover nose pack. So, ayan. Thank you po sa pa-free. And ang mura lang din ng mga to. Kasi mga nakasachet lang yung aking in-order. So, first, ito talagang pinaka in-order ko dito. Itong Nature Republic Aloe Vera 92% Soothing Gel. So, ayan. Ang bili ko lang sa kanya is 149 pesos. Nakasale siya. So, ayan po. 2024 pa naman ang expiration bago na yan. Ayan. Ito talaga ang pinaka main purpose ko kung bakit ako nag-order sa kanila. So, nakita ko doon mga mura lang yung kanilang paninda. Kumbaga, sample lang sila. Kaya siya naging mura. So, ito, first is itong Clean It Zero. Di ba? Face, ay Clean It Zero Foam Cleanser. So, from Banila Co. Made in Korea. Yan. Ito ay worth 69 pesos para sa 10 grams lang yata ito. Ah, 30 ml. For 30 ml, for 69 pesos, di ba? Dati hindi ako nakakabili nito kasi ang mahal. So, syempre, try lang muna natin. Kaya, mas maganda na meron silang ganitong maliliit. Next naman is itong, ito. Ang mura din ito. And it's free foam cleanser din siya. Worth 99 pesos. Meron na tayong 80 ml. So, di ba ang mura? And next is itong mga face mask. So, na-miss ko din itong mga face mask. Nung dalaga pa ako, tsaka nung wala pang anak. Nakakapag-face mask tayo ng mga mask. Face mask. Diba? Face mask naman siya. So, from Medical, ang bawat isa is 25 pesos. So, kumuha lang muna tayo ng 3. Ito, try natin. So, ito ang Natugam. Yan. Ang ano niya is, ano, 4. May naintindihan talaga ako. Ano ba?
So, ayan. Basta nut gum. Yan ang flavor na aking, ang variant. Nut gum yung variant na aking in-order. So, let's try. Wala, pasensya na. Medyo hindi na ako marunong mag-review. Mag-unbox. And eto. Di ba ang mumura lang nila. So, eto. Meron tayo ditong Mamonde Retinol Ampoule Toner. So, ayan siya. So, ang liit na lang. Ito ay worth, magkano? 48 pesos. So, may toner ka na, 25 ml. Maganda talaga at may mga sample. Kumbaga, ito yung mga sample variant nila. And, so, ayun mga kasari, mga guys, mga ka-skincare. Let's continue po. Pasensya na kung medyo may maingay lang kasi meron tayong baby. So, ayun, meron tayong Innisfree Brightening Pore Serum for 25 ml. 15 ml for 75 pesos, di ba? Afford na afford na natin kasi meron silang mga, so, ayun, meron silang mga sample. So, ito, dito ako natuwa. Ayun, tingnan nyo. Itong sunscreen na Cica is worth Cica 9 pesos. Meron na tayong 1 ml. Itong Hyaluron, yan, kayo na bahala magbasa niyan. Moist sunscreen, 8 pesos din siya for 1 ml. Maano na din to. Siguro may isang gamit or dalawa, arena. Tapos SPF 50+++ na rin siya. So yung tig-isa lang muna in-order ko kasi nga po may in-order ako from Series Beauty yung kanina. So ito, try ko. Tapos ito nagustuhan ko din. For 9 pesos each. Innisfree Calming Volcanic Innisfree Volcanic Calming for Clay Mask. Clay Mask naman siya. So yun. 9 pesos ang bawat isa. Ilang ml? 3 grams. So, ayan siya. So, ayun lang yung mga kasari ang ating mga na-purchase na bagong product na itatry natin. So, yun, lahat yun ay bago na itatry natin ng mga skincare, diba? So, thank God kasi almost 3 years ay nakabili na rin naman ulit tayo. Mag-skincare na ulit tayo. So, ayun, sana mahiyang lahat yun sa atin. And bago na ako mag-update sa inyo kung humiyang nga siya, kung i-recommend ko siya sa inyo. So, ayun, kung gusto nyo din ng update at para ma-ano ko yun ay, yun. Just comment down below at kung meron pa kayong mga suggestion, request or recommendation na pwede natin gawin dito sa ating YouTube channel, please comment down it below. So, ayun mga kasari, guys, thank you so much for watching. Happy selling mga kasari, and God bless us all.
If there's a world where we don't end up together, I'm gonna lose.